Magandang araw sa'yo. Alam mo, madalas pag pinag-uusapan yung pagbabago sa lipunan, ano agad naiisip natin? Politika, ekonomiya, 'di ba? Pero may tinitingnan tayong mga material ngayon na nagsasabi na may isang parang sinaunang mensahe daw na kayang humubog hindi lang ng isang tao, kundi buong komunidad, pati bansa. Ang pag-uusapan natin ngayon, itong mga ideya mula sa ilang teksto. Tinitingnan nila yung ebanghelyo, hindi lang, alam mo na, yung personal na pananampalataya, kundi parang isang puwersa daw para sa malawakang transformasyon. Handa ka na bang himayin natin to? Silipin natin ng mas malalim? Okay, simulan natin dito. Sabi sa mga babasahin, itong ebanghelyo, hindi lang daw to tungkol sa personal na kaligtasan. Yung parang ikaw lang at yung sa taas. Nag-aalok daw ito ng parang blueprint, kumbaga. Isang gabay para sa pangkalahatang pagbabago. Yung pananaw dito, yung pagbabago sa'yo bilang tao, dapat may ripple effect yan sa buong pamayanan. Tama. At dito nga pumapasok yung isang medyo malalim na konsepto, yung shalom.
Ah, shalom. Oo, naririnig ko yan.
Oo, kasi madalas pag sinabing kapayapaan, iniisip natin wala lang gulo, 'di ba? Tahimik lang. Pero itong shalom, ayon sa paglalarawan dito, mas malawak eh. Tumutukoy ito sa kabuuan, sa kaayusan, sa kaginhawaan, lahat ng aspeto, spiritual, physical, emosyonal, pati sosyal. Ito yung sinasabi nilang holistic salvation, pangkalahatang kaligtasan, kumbaga.
Ah, okay. So hindi lang yung parang absence of conflict pero talagang flourishing, yung maayos at masagana talaga.
Ganon nga, eksakto. At konektado dito yung ideya ng kaharian ng Diyos. Hindi ito tinitingnan ng teksto bilang isang bagay na, alam mo yan, nasa future pa, sa dulo pa ng panahon. Sinasabi dito, isa itong kasalukuyang realidad. Dapat daw nagsisimula ng makita, maranasan dito sa lipunan natin ngayon. Kahit syempre hindi pa ito perpekto. Ito yung madalas na tinatawag na tensyon ng already, not yet. Nandito na, pero hindi pa ganap.
Interesting yung already not yet na yan. Pero para mas makita natin, nagbigay ba ng examples yung mga teksto? Mula sa kasaysayan, ganun?
Meron, meron. Binanggit yung impluwensya daw ng mga unang Kristiyano sa imperyo ng Roma.
Oo.
Paano daw sila parang namukod tangi sa pag-aaruga nila sa mga may sakit, sa mga ulila, sa mahirap. Yung parang kakaiba yung community nila.
Tapos may isa pang binanggit, yung Imago Dei. Ano nga ba ulit yun? Ah, Imago Dei. Yan yung ideya na ang bawat tao nilikha sa wangis ng Diyos. Image of God.
Okay.
Mukhang simpleng teolohiya lang, di ba? Pero sabi sa mga material, grabe daw ang naging impact nito, lalo na laban sa pang-aalipin. Kasi isipin mo, kung bawat tao, kahit sino pa siya, anumang estado niya, may wangis ng may likha.
Oo nga, no.
Paano mo siya ituturing na parang bagay lang, na pag-aari? Dito lumalabas yung di matatawarang dignidad at halaga ng bawat isa. Malaking bagay yun.
Napakalaking konsepto nga niyan, lalo na siguro noon. Pero paano naman daw to na ibabahagi yung pananaw na to sa ibang kultura, halimbawa ng hindi parang, ano, nanghihimasok, yung hindi dating na parang eto, kami ang tama.
Ah, magandang tanong yan. Dito naman papasok yung tinatawag na incarnational ministry.
Incarnational, parang yung pagkakatawang tao. Medyo ganun yung idea. Hindi ka daw basta dumarating na parang expert na may dalang solutions manual galing sa labas. Ang approach daw dapat, pumasok ka muna, makipamuhay ka, unawain mo yung kultura, yung konteksto nila, makinig ka, maging kasama ka nila sa journey.
Ah, so more on listening and being present?
Oo. Ito daw yung paraan para maiwasan yung cultural imperialism. Yung parang pinipilit mo yung sarili mong paraan o kultura sa iba. Binibigyang halaga din dito yung pagkatuto mula sa ibang modelo, yung mga hindi galing sa West. Halimbawa, yung mga proseso daw ng reconciliation sa Rwanda or yung mga umusbong na microfinance model sa Asia.
Gets ko? So, hindi talaga one size fits all. At dito na siguro papasok yung bawat isa sa atin, tama? Kasi sabi sa teksto, lahat daw may papel dito eh.
Oo, yun na nga ang punto dito, gamitin mo daw kung ano man yung kakayahan mo, kung nasaan ka man. Guru ka ba? Pwedeng humubog ng isipan, ng character. Negosyante, pwedeng lumikha ng trabaho, magsulong ng patas na kalakaran. Alagad ng sining, pwedeng magpahayag ng katotohanan, magbigay inspirasyon, magulang. Grabe ang papel sa pag-aaruga sa next generation. Lahat daw tayo sa kanya-kanyang paraan, pwedeng maging bahagi ng paglikha ng positibong pagbabago. Yung parang ripple effect nga, di ba? Mula sa maliit, lumalaki yung epekto.
So, kung pagtatagpi-tagpiin natin, ang pinaka-argumento pala talaga ng mga material na to, eh hindi dapat pinaghihiwalay yung personal na pananampalataya sa pampublikong pagkilos.
Eksakto, yun yung core message kumbaga. Yung pakikilahok mo sa mga usaping panlipunan halimbawa, sa governance, sa economic justice, sa pag-aalaga ng kalikasan, sa pagbuo ng mga komunidad na nagtutulungan. Lahat yan ayon sa mga tekstong ito ay mga praktikal at mahalagang paraan ng pagsasabuhay nitong pananaw ng Ebanghelyo. Hindi yung parang may pader sa pagitan ng sagrado at secular.
Ah, okay. Kasi parang lahat ng aspekto ng buhay pwedeng maging lugar ng pagkilos at pagbabago.
Tama, ganun ang tinitignan dito.
Kaya naman pala, ang inilalatag na ideya sa atin dito ay isang ebanghelyo na lumalampas sa pansarili, hindi lang pangloob ng simbahan o pansariling debosyon. Tinitignan ito bilang isang potential na catalyst, isang mitya para sa pagbabago ng ating mga komunidad, ng lipunan at baka nga ng buong bansa pa.
Oo. At siguro iiwan namin sa iyo, sa ating mga tagapakinig, itong isang tanong na medyo challenging pag-isipan na galing na rin sa diskusyon natin. Kung totoo nga itong pananaw na to, itong holistic approach, paano mo kaya pagbabalansehin yung personal mong paglago sa pananampalataya at yung aktibong pakikilahok mo sa paghubog ng mas maayos na komunidad at lipunan?
Lalo na nga sa gitna ng tensyon na nabanggit kanina, yung already not yet. Yung nandito na ang simula ng pagbabago pero hindi pa tapos, malayo pa.
Tama. Isang bagay na maaari mong pag-isipan pa pagkatapos nito.